Meron ka bang bagay na ginawa noon na hanggang ngayon lagi mong naalala?
Oo. Pero huwag mo na itanong. Baka magulat ka pa sa ikikwento ko eh.
Sa patay na kwento ka.
Hugo, anong balita sa pagmamanman niya kay Bane?
Ayon sa intel natin, bantay sarado ng security group ng presidente si Miss Vanessa. Kung nakikita man siya, ito ay sa tuwing pabalik-balik ito mula doon sa palasyo papunta sa mansyon ni William.
Pagkatapos ng pagsalakay natin kay William, sigurado ako na mas mahigpit na ngayon ang security niya. Hindi ka basta-basta makakalapit kay Vanessa, Elias.
Alam ko. Kaya kung kukunin ko man si Bane sa isang lugar na hindi lang inaasahan. Hugo, alamin mo kung may pupuntahan pa si Bane na madali kong masasalisihan ng grupo ni William.
Masusunod po, Sir Elias.
Hi, Adrian. Anak, there was a time na sabi ko sa'yo na anything happens, kaya mong pagtanggol ang sarili mo. Diba? Now this is Adrian. Siya ang magtuturo sa'yo kung paano humawak ng baril. Adrian is a Korean and may Filipino blood siya at nakakaintindi siya ng Tagalog. Anak. Okay? Now, Adrian, meet my daughter, Vanessa. Vanessa, Adrian.
Pleasure to meet you, Vanessa.
It's nice to meet you too.
Adrian, I'll leave you now, okay? Nak, ako nang bahala. Okay?